Good. ayan ah grabe pang guys pang guys ito ganyan yung ano uh. ano okay, guys tinula guys tinula, oh. tinula ah salak. tinula <laughs> tinula ang isla guys si kasi Sidney may... oh gali uy, uy uy tawing bangka natin ayun pala hmm hindi baka tagal okay matigas guys ikot mo ha ikot mo lang tigas guys grabe yan siya para oh. paldo paldo na rin paldo paldo ah gali para patagal to ikot mo lang ikot mo yung pana ikot mo yung pana oh. naka ano doon naka dikit oh. talagang bumaon guys Sinta <laughs> sintado talaga yung bumanat Hirap talaga tanggalin tinika. Bola. Tayo nating guys. Kupal guys. Rupal ka guys.